Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe mo na yan. At baka ikaw na lang hindi pa nagsusubscribe. And guys, thank you so much sa support nyo. And sa may mga nakaka-encounter ng ads dyan, huwag nyo namang skip. <laughs> Para magkaroon tayo ng konting, ano, konting barya. <laughs> Ayan, shoutout pala kila ate. Ayan, nakita ko sila sa park kanina. Ayan, tinawag nila ako. Ayan, thank you, thank you, thank you sa support. Ayan, nanonood daw sila dati sa vlog ko. Silang tatlo mga subscriber natin. Ayan, may mga trabaho na sila ngayon, day off nila. And congrats, congrats sa inyo. Ayan, God bless. And galingan nyo sa trabaho. Yun lang. Yun lang yung ano, yun lang yung may advice ko. Galingan nyo sa trabaho kasi alam nyo na yung paghanap ng trabaho is hindi madali. Kaya galingan nyo. Congrats, ingat lagi and God bless. And shout out sa mga mandirigma dito sa Macau na nawawala ng pag-asa. Ayan. Marami akong na-encounter dito mandirigma na nawawalan ng pag-asa. And wala na daw pag-asa. Eh, wala talagang pag-asa sa mga hindi talaga gusto makahanap. And ma-advise ko lang is mga nandito sa Macau, hindi mahirap makahanap ng trabaho. Madali lang makahanap ng trabaho kung talagang gusto mo makahanap. Pero kung ikaw mismo sa sarili mo is hindi mo tinutulungan, and 2 araw ka pa lang, 3 araw, sumusuko ka na, wala yan. Mag-book ka na ng ticket pa Thailand para maaga-aga, para mura. Kung yan ang mindset mo. And lagi kang pinanghina ng loob. Ba? Mostly ganun eh, pinanghina na agad ang loob. 3 araw lang, dito, walang tumawag. Eh wala, mahirap talaga dito sa Macau makahanap ng trabaho. Sa totoo lang. Mahirap kasi hindi ka talaga ano, hindi ka naghahanap. Kasi na-experience ko yan guys. Kung talaga wala ka talaga sa ano, maghanap, di ka talaga makakahanap dito. Kung talagang tsatsagain mo, didiskarte ka. Didiskarte ka dito sa Macau. Huwag kang mag-agent-agent na yan kasi mapapagastos. Ang laki ng gastos mo. Wala pa nga interview, bihingan ka na ng referral fee. Wala pang ano, yung line up pa lang yan, may ano na, hindi mo alam, scam pala yun. Mag-apply ka nang dun sa mga agency, ikaw mismo. Isa-isahin mo yung mga agency, magsulo ka. Huwag kang sasama-sama sa mga ano dito, mga grupo-grupo. Kasi pag sumasama ka dyan, mawawalan ka ng self-confidence. Self-confidence, parang ganun. Mawawalan ka kasi nakaasa ka lang sa kanila. Kung hindi sila aalis, hindi ka rin naalis. Eh kung nagsusulo ka, eh wala sila, ikaw lang, aalis ka. Diba?
Mahirap, at saka mahirap dito pag marami. Delikado yan. Guys, huwag kayong ganun. Huwag kayong magsasama-sama. Ikaw, kung ikaw man nanonood ngayon, nawawalan ka na ng pag-asa, mag-apply ka kasi. Hindi ka kasi nag-a-apply. Okay lang kasi pag di ako nakatrabaho, magta-Thailand naman. Eh, wala na. Kasi yun yung mindset mo eh. Thailand na agad, di ka pa nga, wala pa. First visa mo pa lang eh. Yung 30 days pa lang, di ka pa nag-exit. Yun na agad yung mindset mo. Okay lang, di ako mahanap. Huwag ka na magpa-plan B kasi. Focus ka sa plan A mo. Hindi ka talaga makahanap pag ganyan mindset mo. Ito lang. Daming agency dito na pwede mo pasahan. Hindi lang dyan yan sa Haksawan. Alam ko kayo, yung mga nanonood ngayon dito sa Macau. Puro lang kayo dyan sa Haksawan. Ayan, yung mga pupunta ng Macau guys. Ayan, yung vlog na to guys is para sa inyo, sa mga magmamakaw. Ha, magmamakaw. Itong vlog na to is para sa mga magmamakaw. Ayan, marami kasi nagko-comment. Idol, pagpunta ko ba sa Macau, makakahanap ba ako ng trabaho? Madali ba maghanap ng trabaho? Guys, ito lang ma-advise ko sa inyo ha. Wala akong karapatan magsabi na makakahanap ka kagad ng trabaho. Yung sinasabi ko lang dito is pag magsipag ka, makakahanap ka kagad ng trabaho. Pero yung sasabihin ko na makakahanap ka kagad ng trabaho kahit di ka magsipag maghanap. Guys, hindi yung trabaho yung lalapit sa'yo, ikaw yung lalapit. Ganun yung ibig ko sabihin. Hindi yung ikaw yung lalapitan. Dati ganun. Ikaw yung lalapitan, pero ngayon hindi na. Dati nang wala pang mga mandirigma dito, konti pa lang tao, ganun. Yung employer yung lalapit dyan sa San Malog, tambay ka lang, may trabaho ka na. Ngayon, hindi ganun. Sila na yung hanapin mo. Maghanap ka araw-araw, mag-apply ka araw-araw. Nun. Pupunta ka sa mga agency, ganun dito guys, pagpunta mo ng Macau. Mag-apply ka araw-araw, hindi yung ikaw antay ka lang sa kung sinong lumapit sa'yo. <laughs> Wala. Dito kasi guys, pag pumunta ka sa Macau, dapat buo yung loob mo, hindi ka mahiyain, makapal yung mukha mo. Dapat hindi ka, nakadepende ka lang sa sarili mo. Hindi ka nakadepende sa mga nakasabay mo lang dyan o sama-sama ka na sa kanila. Hindi, sarili mo dito. Magsarili ka. Araw-araw ka mag-apply. Hindi yung dalawang agency, uwi ka na. Ay, tanghali na, uwi na ako. Hindi ganun guys, dito. Araw-araw ka maghanap ng trabaho, mag-online ka, diskarte ka. Hindi lang dapat ka sa mga agency pupunta. May mga resto dito, may mga flower shop, mga ano, na pwede mo apply, pet shop. Ang dami, restaurant, mga ano dito. Pwede mo applyan, huwag ka lang mag-focus sa mga agency. Mayroon nga mga walang placement, diyan na sila napunta sa mga resto. Napaganda pa, walang placement. Kasi kung sa agency ka talaga, may placement. Pero kung dito ka sa mga resto, Waiter, maglagay kayo ng waiter sa ano, waiter sa mga resume nyo. Experience nyo, waiter, cleaner, gardener sa lalaki, security sa babae, lady guard, may lady guard din pag matangkad ka. Ang daming option. Manood kayo sa mga vlog ko guys, yung mapupunta sa Macau para magkaroon kayo ng idea. Hindi yun yung sinasabi ko na manood kayo para magkaroon marami akong views. Hindi. Sinasabi ko yung guys para magkaroon kayo ng idea, para magkaroon kayo ng, ito pala yung dapat kong gawin. Ganun. Hindi ko kailangan ng views. Kailangan gusto ko yung makahanap kayo ng trabaho dito sa Macau. Gusto ko makahanap kayo agad. Ayaw ko makarinig ng mandirigma na hindi pumasa sa interview, hindi nakatrabaho exit. Ayaw ko ng ganun. Ayaw ko makarinig ng ganun. Kasi pag nakakarinig ako ng ganun, nainis ako, nabubuisit ako. Kasi nandito na kayo, hindi nyo pa ginawa, hindi nyo pa binigay yung best nyo. Hindi kayo nagsipag, hindi kayo nagtiyaga. Guys, dasal ha. Mahalaga yung dasal. Hindi kayo na, kasi paggabi, inuman kayo sa San Malo. Kinabukas, dapat nga, pwede naman mag-inom habang nag-inom ka, online ka, send-send ka dun sa mga email. Oh, ganun, hindi ka dapat nagpapahinga pa mag-up ng trabaho. Diba? Kasi yung guys, yung araw-araw na sinasayang mo is bawas yan sa visa mo. Huwag na huwag ka magsasayang. Kahit Sabado Linggo mag-apply ka. May mga open ng mga agency. Diba? Kasi pag Sabado Linggo walang nag-apply kasi sarado daw, mag-apply ka pa rin. May bukas. Sabado Linggo walang nag-apply, solo ka. O, di ba? Solo mo yung mga quota Sabado Linggo. Ganon. Guys, hindi ko masasabi kung makakahanap kayo ng trabaho dito sa Macau. Kayo yung magsasabi sa sarili nyo kung kaya ko bang maghanap ng trabaho dito sa Macau? Makakahanap ba ako? Tanungin nyo sarili nyo, hindi nyo ako dapat tanungin. Kasi ako nagmo-motivate lang ako sa inyo, nagbibigay ako lang ng mga tips para ito pwede ko itong gawin sa sarili ko, yung sinabi ni Kamote. Diba? Based yan guys sa mga experience ko dito sa Macau. Sa pag-apply, nakailang apply, nakailang beses na ako mandirigma dito, apply, apply. Diba? Ganun. Hindi yung tatanungin nyo kung makahanap ba ako, idol. Hindi ganun. Dapat tanungin nyo sarili nyo mo kung kaya mo makipagsapalaran dito kasi ang dami mong sasakripisyo. Sakripisyo mo dyan yung trabaho mo sa Pilipinas, sakripisyo mo kung nasan ka man ngayon, nandyan ka sa Middle East, o nasa Taiwan, o nasaan man lugar ka na gusto mo mag-Macau. Ang dami mong sasakripisyo guys. Kaya lang pag pumunta ka dito, talagang loaded ka, may mga bala ka dyan. Kasi matinding labanan yun nandito. Ba, hindi lang pupunta ka dito na baril lang dala mo. Paano ka makikipaglaban dito? Wala, mamamatay ka dito eh. Wala kang bala eh. Anong i-ano mo? <laughs> Diba? Ay, papalo mo lang yung baril mo. Hindi pwede. Kailangan may bala ka pagdating mo dito. Ganun.
Tanungin mo sarili bago ka pumunta ng Macau. Tanungin mo yung sarili mo kung kaya mo. Kung may lakas ka ng loob, may kapal ng mukha, di ka mahiyain, talagang desidido ka, matyaga ka, masipag ka. Yan, tanungin mo muna sarili mo bago mag-Macau. Tingin ka sa salamin. Ba? Panindigan mo yung gusto mong mangyari sa buhay. Pupunta ka ng Macau. Kasi pag nakahanap ka dito ng trabaho, sarap ng buhay mo. <laughs> Chill-chill ka na lang. Di ba? Sa sahod, malaki sahod sa Macau. To be honest. Kaya guys, dasal, tiyaga, sipag dito sa Macau. Kaya nyo yan, kaya. Yung mga nawawalan ng pag-asa dyan, kaya nyo yan. Hanggat may visa, may pag-asa. Tandaan nyo yan, guys. Dasal, ha, prayer. Yun lang masasabi ko and sana may natutunan kayo sa mga sinabi ko. Thank you so much, guys, and I love you all. Salamat sa support.